Nagwo-work ako doon sa media company na yon. Sobrang hirap lang talaga ng working environment. Super stressful talaga. Wala kaming day off halos kahit na weekends. Nagtatrabaho ka pa rin talaga. Day in, day out, buong araw. Pagkagising mo, may mga magte-text na agad sa'yo. Iba yung ine-expect mong trabaho. Tapos biglang binato ka na lang sa ganong. Kahit anong dami yung ibigay sa'yo, kahit hindi mo naman sako, expected na kailangan may output ka. Isa sa mga distressor ko, kumbaga, yung pumunta sa mga chatting sites, ganyan. Ang ginagawa doon, kasi ang alam ko yung iba nga, dito nakakakuha ng kausap ng mga taga-ibang bansa eh. O yung iba dito rin kumukuha ng parang jowa nila or mga afam. May nakamatch ako na ano siya, wala naman sa usapan niya. Tapos bigla-bigla na lang niyang ginawa. Wag daw ako maingay, wag daw akong lumaban, ganyan. Maging maingat talaga, lalo na pag pumapasok sa mga chatting platforms. Kapag nangyari eh hindi ka naging maingat, who knows kung anong pwedeng mangyari sa'yo.
Ang sponsor natin ngayon ay HypeHive, isang platform na nagpapadali sa mga appointment kaysa dati. Sa Off The Record, nagkaroon kami ng mga guest tulad ng healers, therapists, at freelancers. At lagi kaming nakakatanggap ng mga komento kung saan sila mahahanap at paano sila mabubook. Masaya kaming makipag-partner sa HypeHive para magbigay ng discount sa teams para sa pinakamadaling booking experience. At ang pinakamagandang parte, kung mag-sign up ka ngayon bilang solo freelancer, libre ito! Pumunta lang sa description at i-click ang link sa ibaba. Ngayon, balik na tayo sa video.
Magandang araw, ako si Brad at meron akong naisikwento sa inyong lahat.
Po yung trabaho niyo po ngayon?
Ngayon, nag-freelance ako. Bago ako mag-freelance, prior nung COVID na pandemic, nagtatrabaho ako sa isang media company. Nung nagwo-work ako doon sa media company na yon, maganda naman yung kita. Maganda naman yung experience kasi maayos naman kasama yung mga tao at the same time, nakakatulong din siya sa career ko. Kaso sobrang hirap lang talaga nung working environment that time. So, super stressful talaga. Sapat naman yung kinikita. Actually, para sa single individual tulad ko noon, saktong-sakto naman siya. I mean, sapat. Sobra pa siya doon sa usual na kinikita ng isang tao. Kaso, given na sobrang stressful nung line of work ko noon, parang naisip ko na hindi na siya worthy na i-maintain.
Kung bakit niyo po na masabi na stressful po yung work environment? Ano po ba yung
Kasi doon sa work ko before, wala kaming day off halos eh. Kasi kahit na weekends, nagtatrabaho ka pa rin talaga. As in, day in, day out, buong araw, pagkagising mo, may mga magte-text na agad sa'yo na nakahanda na agad yung work mo. Bago ka palang matulog, ang dami mong kailangang i-update. Bagamat okay yung kinikita niya, pero for someone na katulad ko noon na medyo bata-bata pa ng kaunti, parang sobrang nakaka-overwhelm nung line of work na yun. Actually, nung nag-apply kasi ako noon, ano siya eh, yun talaga yung gusto kong pasukin noon. Kaso, after some time, nag-iba yung work namin. Kaya siguro nakadagdag din siya sa stress, nakadagdag din siya dun sa feeling na nakaka-overwhelm talaga kasi parang iba yung ine-expect mong trabaho tapos biglang binato ka na lang sa ganong klaseng work din. Kaya nagkapatong-patong, parang nakaka-pressure, ganyan.
Dinagdagan na lang po yung work niyo ng ano, gano'n po.
Oo, yung maraming factor kasi na iba-iba yung gagawin mo, tapos yung nature of work pa, tapos yung dami talaga ng ginagawa. Lahat yun nagko-contribute doon sa stress na nararamdaman di lamang ako kundi for sure lahat din ng mga nagtatrabaho doon sa line of work ko before.
Yung sahod po ninyo, dinagdagan naman po siya or ganun as forward?
As is siya eh, kasi yung line of, yung parang ine-expect, siguro expected na dun sa line of work ko na kapag yun yung work mo talaga, na kahit anong dami yung ibigay sa'yo, kahit na hindi mo naman sakop, expected na kailangan may output ka.
Sa pagdagdag po nila ng load po ng work po ninyo without salary, let's take it in a positive light. Parang nakapagpag-grow naman po ba sa inyo po itong experience na to na pag ganun po nila?
Oo, nakapagpag-grow naman siya kasi una, bihira lang din naman na maka-experience ka nung ganong klaseng line of work din. At the same time, parang yung kumbaga na-expose ka out of the box or out of the ordinary dun sa work mo. So parang nakaka-gain din naman talaga ako ng experience whenever they give opportunities like that. On a negative note, syempre, bilang hindi masyadong hands-on yung line of work ko noon, syempre, talagang kapaan, tipong kung hindi mo talaga kakayanan, kung mahina ang loob mo, you'll crash and burn talaga.
Dahil nga po na-mention niyo po na medyo stressful po talaga tong dati niyo pong work. No? Ano pong daily na ganap po ninyo dito sa dati niyo pong trabaho sa media?
Yung Yung buhay ko noon, parang as in literal na tulog lang yung pahinga. Kasi gigising ka noon, ang dami agad na naka-line up na work sa'yo, ang dami agad naka-line up na task. Tapos kahit na pag-uwi mo, kailangan mo pa rin gawin yung mga leftover task kasi ano eh, time sensitive din yung work ko nun eh. So, hindi pwedeng iiwanan mo yung isang task bago ka matulog or hindi pwedeng iiwanan mo ito bago matapos yung linggo kasi kailangan talagang matapos lahat. Kaya minsan, ang nangyayari, wala nang time sa sarili, wala nang time sa family, wala nang time sa mga kaibigan, to the point na sobrang nakaka-drain.
Dito po sa ano po na to, sa company na, hindi naman po natin hindi lang po ba kayo yung nakakaranas ng ganito po na parang bigla na lang dinagdagan ng dinagdagan niyo?
Actually, parang ano siya eh, para siyang open secret na kasi for sure alam kong lahat naman dun sa line of work ko na-experience naman yun. Siguro it's just na parang depende na lang kung paano mo i-handle or kung gaano kalakas yung loob mo, kung gaano ka katatag, kung gaano ka need talaga sa kinikita mo. Kasi kung for example meron kang pamilyang binubuhay, eh talagang isusugal mo lahat-lahat para lang kumita ka ng above average pay. Pero kung tipong kaya mo, eh, kung gusto mo pang i-maintain yung mental health mo, ganyan, or kung gusto mo pang i-keep yung sanity mo, minsan susuko ka na lang or minsan maisip mo na lang talagang umalis for the sake of your own mental health din.
Ano po yung parang naging palipas oras po ba gano'n?
Marami, pero isa sa mga parang distressor ko kumbaga is yun, yung pumunta sa mga ano, sa mga chatting sites ganyan, typical hookups ganyan. Kasi parang at that point, yun na lang yung isa sa mga best way talaga para saglitan mo makalimutan yung problema mo, eh. Aside kaysa naman uminom ka, kaysa naman kung ano-ano yung gawin mo, might as well you just find another person, have a little bit of intimacy.
Pwede niyo po ba kami mabigyan ng parang background po gano'n?
Yung mga ano, mga chatting platform, yung mga chat platform sites na kasi nito, ang ginagawa doon, for example, magta-type ka ng keywords na gusto mo, tapos yung website na yun, ima-match ka doon sa ibang tao na ganun din yung interest. Marami kasing tao na ang ginagawa, naglalagay sila ng mga keywords na regarding doon sa kung anong gusto nila. And then, yun rin yung way ko para makahanap din ng mga ka-hookups noon.
Ano po to? Paano po ba to? Parang nagchat-chat lang po talaga kayo or may ano po, may parang video chat, gano'n?
Nung merong mga nagvi-video chat, kaso nung ako kasi, since medyo takot pa akong i-out yung sarili ko, talagang purely chat lang ako. Pero ang ginagawa ko naman noon, nakikipag-exchange ako ng details, for example, mag-exchange ako ng number sa yan, ganyan, minsan profile sa ibang SOCMED, para at least makita rin namin isa't isa para malaman kung click ba kami. And then after nun, mag-exchange ng details para makipag-meet up.
International po ba to na kahit sino makikita niyo sa iba?
International siya, oo. Kasi ang alam ko yung iba nga, dito nakakakuha ng kausap ng mga taga-ibang bansa eh. Ang alam ko yung iba dito rin kumukuha ng parang jowa nila or mga afam, mga ganun. Yung iba naman, parang naisip nila na pwede itong gawing parang locally na way to find hookup.
Ano po ba yung kadalasang nakikita niyo po doon in terms of chats tsaka sa video po?
Mga not safe for work na minsan yung iba nagpapakita ng malalaswang imahe, ganyan. Meron naman yung iba parang nagbabayad para magkaroon ng show, yung mga ganon. Tas meron rin namang iba, yun, parang naghahanap lang din naman ng mga ka-hookup, ganyan. So, for example, kapag napag-usapan nyo, ito yung gusto nyong gawin, ito yung gusto mong mangyari, ayun, magkikita na lang.
Ito po bang website na to, accessible po ba to sa mga ano, kahit kanino? Like,
Ang nakakatawa kasi sa mga website na ganito, usually nakalagay naman dun kunyari, are you 18 plus? Itatanong kung 18 years old kayo pataas. Pero alam naman kasi natin bilang kahit naman sa mga bata ngayon, or kahit naman nung pausbong pa lang ng internet, parang kahit naman hindi ka 18 years old, pipindutin mo pa rin naman yun eh. So, yun lang yung isang caveat din ng mga ganong klaseng site kasi pwede mong pekein yung age mo or kahit paano, super accessible siya sa lahat ng consumer ng internet.
meron po ba kayong parang experience na hindi niyo po talaga malilimutan dito sa chatting site po na ito?
Nangyari sa akin to mga 2016, 2017, matagal na. So, yun, dahil nga sa stress sa work, tapos nagkakaroon din kasi ako ng identity crisis noon. Parang di ko alam kung paano ko ba i-identify yung sarili ko. Nagkapatong-patong na yung stress. So, I turned to hookups just to have this solstice, kumbaga, para lang makagaan ng loob. Tapos, may nakamatch ako na ano siya, varsity player daw siya ng volleyball noon. Napag-usapan namin na, oh, ito yung mga gusto kong gawin. Actually, dominant yung gusto kong gawin noon, dominant type. Tapos, nag-offer siya ng place niya. Ay ako naman that time, parang sinisigurado ko rin ba kung safe, kung private ba yung place kasi mahirap na. Sinabi niya na Private naman yung place, may privacy naman kami. Sinabi din naman niya na sapat naman daw yung place, na maluwag naman yung place niya. So, I agreed. Dumayo pa ako within Metro Manila, para makamit siya. Nung pagdating namin doon, nakita ko siya in person, super muscular niya, halatang talagang varsity player siya. Pero nung nakarating kami dun sa place niya kasi, para lang siyang apartment style na lugar. Tapos, yung sinabi niyang siya lang daw mag-isa doon sa place na yun, nagulat ako, meron silang housekeeper na nandun na kasama. So, parang red flag agad sa akin yun na akala ko ba parang alone lang tayo dun sa place. Sinabi niya, wag daw akong mamroblema. Nakita ko din nung pumasok ako dun sa place niya, dun sa pinaka-room niya, super sikip. Siguro mga, yung lapad niya, wala, 2 pulgada, ganyan. Tapos yung length ng room niya siguro, wala pang 4 na pulgada. Ganun lang siya kaliit. Tapos yung space niya, sobrang, sobrang, sobrang sikip kasi ang dami niyang gamit. Ang pinaka kama lang niya doon, double deck. Tapos yung taas nung double deck na yun, puro gamit pa. Tapos yung laki nung bed niya is kasya lang pang isang tao. Tapos parang nung una, sabi ko, siguro naman di maririnig nga sa labas. Pero nung nakita ko yung room niya, merong opening doon sa taas na for ventilation. So ako naman that time, sinabi ko, parang medyo, medyo mahirap kasi baka pag may makarinig, ganyan, paano eh, for sure maririnig sa labas yan. Pero he still insisted naman. So ako naman din kasi parang naisip ko, sayang naman yung pinunta ko, ang layo-layo. So dumiretso pa rin ako. Diniretso pa rin namin. Nung una naman normal siya. Nung una naman we did the usual stuff. Tapos nung pinaalala ko nga na dominant ako, sinabi ko gusto ko ako yung mag-i-in charge, magte-take lead. Ang ginawa niya, pinin niya ako sa bed. Ang ginawa niya, hindi niya ako hinayaang makagalaw. Siyempre, na-astonish ako noon. Nagulat ako kasi wala naman sa usapan yan. Tapos bigla-bigla na lang niyang ginawa. Nagpumiglas ako, siyempre. Tapos, gusto ko ring sumigaw noon kaso nag-aalangan ako dahil nga baka may makarinig sa labas. Tapos, sinabi niya na parang Wag daw ako maingay, ganyan. Na wag daw akong magpumiglas, wag daw akong lumaban, ganyan. Doon ako mas natakot. Kasi syempre, kapag gano'n na yung sinasabi, iisipin mo baka may masama siyang gawin sa'yo. So, at that moment, parang pasigaw na ako. Ang ginawa niya, tinakpan niya yung bibig ko. At that point, sobrang nagpapanik na ako. Kasi hindi ko alam kung anong gagawin ko. Parang naging blanco yung utak ko nun. Parang di ko alam talaga kung tama pa ba yung nangyayari, ganyan. Hanggang sa natapos na lang yung bid na hindi kami nakaabot dun sa peak. Tapos ako naman, parang sobra akong nakonsensya nun. Parang since blanco pa ako and then siya, nanggigil trip pa rin siya sa akin nung parang sinabi niya na, sige na, umalis ka na, umalis ka na. De, ako naman, kahit na ganun yung na-experience ko, parang yung utak ko wala pa rin sa husto nun. So sinabi ko, hindi, sige, tapusin na natin. Hindi, sabi niya. So pinaalis na lang niya ako. At that point, naisip ko na lang, parang it's just another worst meet, it's just another bad meetup. Meron at merong mga pangit na meetups. After a few years, may nabasa ako sa isang website, sa isang thread, na ganun yung ibig sabihin ng SA. Na kapag ang isang bagay ay ginawa sa'yo ng walang consent, tapos kahit na nagsasabi ka ng no or kahit na non-verbal na nagpupimiglas ka, doon lang nag-sink in sa akin na naging biktima ako ng SA. Doon ko lang na-realize na ganun pala yung pakiramdam talaga. And yung madalas na sinasabi ng ibang biktima din na nabablangko sila, na instead of lumaban talaga, wala na silang magawa. Ngayon, doon ko lang din na-realize na totoo nga, na once you've been on that spot, minsan wala ka nang magawa din. Parang siguro mga ilang araw din talagang nag-process sa akin yun. Bagamat matagal na nangyari, after nung realization ko, doon ko naisip na grabe talaga, it could have been worse. It could have been like, pwede niya akong saktan pa nun or pwede niya akong or something. Pero buti na lang hindi nangyari yun. Buti na lang din nakaalis ako agad.
May pinagsabihan po ba kayo sa na-experience po ninyo yung nangyari po
Actually, wala eh. Kasi una, since closeted ako, since wala pang nakakaalam, hindi ko rin naman pwedeng sabihin sa mga kakilala ko. Hindi ko rin agad na-share o parang wala talaga ako napagsabihan. Siguro after a few weeks na lang na i-post ko din or parang after reading a few posts regarding that, doon ko lang na voice out din na parang, uy, nangyari rin sa akin yan, ganito yung nangyari sa akin, na may ginawa sa akin na walang consent, na non-consensual, na nagsabi akong hindi, na ayaw, ganyan.
Po, police, wala po kayo.
Wala. Hindi ko na rin nasabi sa pulis nun kasi nga nung time na nangyari yun, blanco pa sa akin, saka parang hindi pa nagsisink in sa akin. Saka since mga ilang taon na din after ko na-realize na ganun, and hindi ko na rin naman nakuha yung pangalan nung naka-meet up ko nun, and hindi ko na rin alam eksakto kung saan siya nakatira. Kumbaga naisip ko na rin na kapag nagsumbong pa ako, malamang sa malamang, ma-interviewin ako, malalaman din ng mga tao sa paligid ko. So, hinayaan ko na lang. Siguro, ang naging parang coping mechanism ko na lang is yung relief or yung fact na at least wala talagang nangyari sa akin na mas malala doon, na at least nakalabas ako ng buhay. At least hindi ako talagang sobrang sinaktan na walang sugat or walang something, na pin down niya lang ako at na nagpumiglas nga ako na parang hanggang ganun lang. Instead of kung ano yung gawin ko, parang doon ko na lang kinuha yung lakas ng loob or parang doon ko na lang nirecover yung sarili ko na at least hindi ako naging kagaya nung iba na mas malala pa yung nangyari sa kanila.
Kayo po, wala po ba kayong parang balak hanapin to para kasuhan, gano'n po?
Eh, hindi na din, wala na rin akong balak siyang balikan kasi yun, dun nga sa siguro ayoko na lang din lumaki. Plus ayoko, since hindi pa ako out, ayoko rin munang i-open yung bagay na yun. Parang for me, mas maigi na lang na maging leksyon na lang siya para sa akin, para sa mga future endeavors, ganyan. At least alam ko kung ano dapat yung gagawin.
So, sa ngayon po ba, nag-aano pa rin po kayo? Nagpupunta pa rin po ba kayo sa chatting site or nagho-hookups po?
I still do hookups naman. I mean, I meet people whenever opportunity arrives. Pero Ang nagiging siste ko na lang palagi, una is dapat consent talaga. As in, pag-uusapan muna kung ano yung mga gagawin and kung ano yung mga limits, ganyan, para at least hindi umabot na sa ganun na biglang mamaya may gawin pa lang something na iba na hindi naman pala consented. At the same time, ako din, at least alam ko din yung boundaries nung imi-meet ko. At the same time, alam din niya yung boundaries ko para at least kapag nagkita na kami, hindi naman na ulit nagkakaroon ng problema. Mas naging extra cautious na. At the same time, mas nabavalue ko na rin yung consent talaga. Kasi alam ko na marami kasing tao na nakikipag-meet up na lang basta-basta na hindi na masyadong pinag-uusapan yun. Kasi yung iba parang iniisip nila given agad yun. Pero ako, ever since noon, na-realize ko na dapat klaro yung consent, na dapat verbal talaga, na hindi pwedeng i-assume. Kasi mahirap, mahirap na tipong hindi mo alam na uncomfortable na pala yung isang tao sa kung ano mang ginagawa ninyo or kung ano mang ginagawa mo sa kanya or kung ano man yung ginagawa sa akin. Ganun.
Tanong ko na lang po kayo, sa ngayon po, kamusta naman po kayo? Ngayon po ba may pinagsabihan na po ba kayo or talagang closeted pa rin po kayo?
Ngayon, nakapag-come out naman na ako sa iba kong kaibigan. Siguro, mga lagpas na sa daliri yung dami ng mga taong nakakaalam ng totoong gender identity ko. And I'm fortunate enough na lahat naman sila positive naman yung reaction nila. Siyempre, nagkakaroon pa rin ako ng agam-agam. Nagkakaroon pa rin naman ako ng worry kasi what if yung susunod na taong pag-open upan ko eh negative yung magiging reaction. Ako kasi I really value relationships. I really value friendship. Parang sobra akong naapektuhan kapag yung kaibigan ko kunyari nagkakaroon ng problema sa akin. So, yun yung sobrang nagiging dreadful para sa akin. Yung idea na what if meron akong isang kaibigan na sa tingin ko pagkakatiwalaan ko pero in the end pala, hindi pala ganun magiging ka-open siya sa pagtanggap sa akin. Ngayon, okay naman ako. Mas natatanggap ko na yung sarili ko, mas natatanggap ko na yung identity ko.
Hindi na ako masyadong nagwo-worry sa ibang bagay. Pero at the same time, andun pa rin talaga yung constant vigilance pagdating sa pakikipag-meet up din. At the same time, siguro na mas na-realize ko din yung kahalagahan talaga ng dapat in sync ka sa lahat ng nakaka-meet up mo.
May final message po ba kayo sa mga tao? Mga ganyang kaganapan, lalo na po yung sa parang po yung stranger danger, lalo na po sa mga online sites.
Una, kung ikaw yung naging victim, hindi mo dapat sisihin yung sarili mo. Kasi wala namang may gustong mangyari sa mga ganong bagay. Pangalawa, maging extra cautious tayo. Hindi lamang sa mga taong nasa paligid natin, kundi pati na rin sa mga ginagawa natin. Kasi hindi natin alam na negative na pala yung ginagawa natin sa iba. Or tayo, mag-voice out din tayo. Huwag tayong matakot magsabi kung nagiging uncomfortable tayo sa ginagawa sa atin. Kasi consent really matters. And hindi tayo dapat mag-alinlangan na humindi kapag kailangan ng humindi.
Gusto niyong ibigay na warning po sa mga audience about sa mga ganyan po yung mga random na chatting sites po online?
Una, maging maingat talaga lalo na kapag sumasali sa mga, lalo na pag pumapasok sa mga chatting platforms katulad ng mga ganun. Kasi una, hindi mo rin naman kilala exactly kung sino yung mga nakaka-chat mo, lalo na kung anonymous. Pagiging anonymous kasi, yun din yung parang nagiging mahirap kasi hindi mo alam yung safety. At the same time, hindi mo alam kung mapagkakatiwalaan ba yung tao na imi-meet mo. As much as possible, kung wala ka pa sa tamang edad, huwag mo munang puntahan yun. There are a lot of ways to meet people na mas safe. And you shouldn't really, anong English na? O hindi mo kailangan umasa sa ganong klaseng type of connecting with other people. Remember, yung pagiging anonymous, it's a double-edged sword na pwede siyang maging mabuti if done right, pero marami pa rin taong magte-take advantage. Huwag mo dapat ibibigay yung information mo lahat-lahat. Dapat maging mapili ka din sa information na ibibigay mo. Huwag mong ibigay agad yung full name mo or huwag mo bigay agad yung address mo. Mahirap din kapag ibibigay mo agad yung pictures mo. As much as possible, Huwag na huwag kang magbibigay agad-agad hanggat hindi mo pa naman talaga sigurado. Whenever meeting people through those sites, make sure na sa public place muna. At the same time, be aware lang or be wary lang din if you're going to invite other people into your place kasi mahirap na. As much as possible, tignan mo rin kung may way ka to double check dun sa mga pictures na sinesend nila sa'yo. Kung kaya mong i-reverse search yung mga pictures para malaman mo kung poser ba sila kasi madami rin ngayong poser, marami rin mga nagpapanggap at kapag nangyari eh hindi ka naging maingat, who knows kung anong pwedeng mangyari sa'yo.
Mga kaibigan, malapit na tayong umabot sa 100,000 subscribers, kaya't wag na wag niyong kakalimutan mag-comment, like at i-share ang aming mga video.